Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Yun, nandito pa tayo sa farm. Ah, nandito po ngayon yung window blinds. Yan. Magkakabit po na ng blinds dito sa uh, viewdeck. Yan. Yun si Ma'am.
Mads po.
Ayun, Mads Window Blinds and Accordion, no?
Mads Window Blinds po. Yes po, ma'am.
Yan. Saan yung office nyo?
Ah, may Bataan po kami, may Tandang Sora din po.
Ayun, may Bataan and Tandang Sora. Ayan na po yung mga blinds. Oh. Kakabit ni Kuya. Hello, Kuya. Good morning.
Hello po, good morning.
<laughs> Good morning, mga kabelly. Yun. Sila yung magkakabit ng blinds dito. Mads Window Blinds and Accordion. Ito po. Yan yung napili po namin. Kulay gray po siya. Dark gray po, pero hindi ganun ka-dark. Yan, kakabit namin. Si Kuya lang pala rin magkakabit, no? Siya lang din isa.
Oo, ma'am.
Uh, saglit lang yan.
Saglit lang to, ma'am.
Uh, saglit lang daw po yan ikakabit. Yun. Mamaya po kasi meron po kaming event dito yung mga uh, senior citizen and special needs. Yan. Kaya sila po unang makagamit niyan. Yan. Two hours lang daw po ito ikakabit, no? Wala pa. <laughs> Sandali lang daw yan ikakabit. Hours lang ang bibilangan. Hmm. Sobrang init po ngayon kasi. Ayan, binuksan ko po yung aircon. Ayun, ayan din siya.
Ja,
Oo, ayun na. Nakabit na yung isa. Bilis lang pala talaga inakabit ni Kuya. Ay. Yan. Di ba complete, ano yun?
Kasi
Ah, combi blinds po, ma'am.
Yung, hindi, tapos yung hindi kita, ano yun?
Ah, blackout po, ma'am.
Ayun, blackout.
Ito po yung Prima S Dark Gray na Supreme Blackout po, ma'am.
Yan. Yan. Supreme blackout yan. Yung napili ko.
yung isa, yung isa na tingin.
Pagka talaga pa lang na ano, wala ka talaga maaano, madidilim.
Tapos pag bubuksan, ganito.
Hilahin lang siya.
Dahil lang, ayun. Ah, pwede yung ganyan lang siya. <laughs> Tapos pag itataas, si Kuya, comedy eh.
Na-adjust niyo po kung anong gusto niyo opening, ma'am.
Oo.
Pag maliit lang.
Oo. Pwedeng taas lang, no? Pwedeng ganyan lang siya, oo.
Konti. Opo, opo.
Mm.
Pag gusto niyo konti lang yung liwanag.
Mm.
Hmm, dyan. <laughs> Andito si Jan. <laughs> Tinituwa siya. <laughs> Ayan, nilalagyan niya. Yun, nakakatatlo na si Kuya. Ang bilis lang talaga yung kinakabit niya. Hmm.
Okay, yan ang buksan.
Oo nga.
Linisan mo na lang.
Hmm, yan na po siya. Yan, ganda na po ng ating viewdeck. Oh, di ba? Yung ila, i, iba rin po makaganda rin ng ano yung blinds.
Maaliwalas po siya, ma'am.
Maaliwalas po siya, oo. Tapos para talagang nagkakaroon siya ng ano, design, oo, yun.
Design.
Design talaga siya eh. Nagkakaroon din talaga siya ng accent sign.
Meron na kami client nagpapala.
Yun, oh, andun na si Kuya. Oh, ang bilis, oh. Wala pa atang one hour, andun na siya, oh. Tapos na to. Mabilis lang naman kinakabit. Ayan. Nalagay ko po dito yung link nila kung saan po kami nag-order nito and kung magkano. Para po, kung gusto nyo pong magpa-install, yan. Sa F B lang nito. Sa F B ko lang po sila kinausap. Yung Pag-order ko is from F B.
Legit yan, legit.
Oh, legit yun nga.
Oh, legit yung mat.
Legit talaga. Kaya i- ipopost ko po dito yung page. Yan, legit po. Minsan talaga ang legit sa talaga eh. Yan, opo.
Oo, marami na kasi nalipaan na ngayon.
Mm-mm. Nun. Bilis lang, oh. Sa bintana na. Isa na to. Dito na lang si Kuya. Oh. Yun, tapos na. Oh, ayari na sila. Oh. Ganda. Ganda po na iginanda lalo. <laughs> Yan, opo.
Lalong gumanda.
Nagkaroon siya talaga ng ano yung design, oh. Yan, thank you po, Kuya. How much? Ito po kasi, ito pong buong ito is twenty-eight K. Yan. Pre-install, pre-install din sila, tsaka free, ano yung tawag?
On-site measurement.
On-site yon. On-site
Measurement.
measurement. Yan. Kasama na po yan dyan lahat. Yan. Almost one hour lang yan nakabit ni Kuya. Oh. Tapos na lahat. Yan. Thank you, thank you po. Tapos yan, ito na po yung mga grocery namin. Pinamili. Saka yung bigas, ayan na po, and diaper. Yan. Mamaya po yan for ano, senior and special needs po. Yun, doon po namin gagawin sa may, ano, sa loob ng, ano, dahil sobrang init po dito para uh, mas maginhawa po sila doon. Ayun na po, uh, kita niyo na. May blinds na po siya, yan. Thank you sa Mads Window and Accordion Doors. Uh, meron po silang office sa ano, Orani, Bataan, and uh, Tandang Sora, Quezon City. Yan, mamaya po mag-ayos naman po ako. Papak po, uh, grocery pack and rice. Yun, si Kabelly po lumipat lang po doon kay Ingo. Doon po nag-video. Yan, tapos ito, dala, galing po ito ng ano, kan. Dala-dala ko po kahapon. Yan, nakabili po kasi ko ng, uh, yun nga, yung stand nito. Lalagay ko rin yan sa loob dun. Yan. Pinili ko yung magaganda ko talagang mga sukulan. Yan. Konti pa nga po yan eh. Yung iba po, eh, magre-repat pa ako para dumami. Meron po akong stand na nabili from online shop. Ito, papakita ko po sa inyo. Alis na po sila yun. Ayan, ito na po, meron po silang receipts. Talagang ano po, twenty-eight thousand. Salamat! Ingat po! <laughs> Yan, oh, na-try ko na po. Oh. Ang lamig na nga po. Oh. Iba po yung lamig talaga pag may blinds. Talaga nakokontrol niya po kasi yung init sa loob. Yan. Bali po itong ano namin is naging nine panels. Ang tawag po nila, yan, nine panels. Sa window po, merong uh, allowance po yan. Hindi yan sakto sa pinaka-window. Ah, naglagay po kami ng allowance. Kaya nasa labas po yung pinaka-water niya. Yun, tsaka yun. Yan. twenty-eight K po yan. Ang ano po namin dito. Uh, free install na po, tsaka free on-site measurement po sila. Yan. Tapos ang bilis lang po nila yung kinakabit. Yan, ganun. Tinatry ko po eh. Kaya naka-open po itong ano. Kanina pa naman po is ang inano namin kung ah, lalabing na po siya yung buong ito. Yan. Yan, pwede po yan ganyan, no. Ah, ano to? Blackout ang tawag po. Tapos pwede mo yan, konting may liwanag. Ayan. Ayan, pag may liwanag po gusto nyo. Tapos blackout yun. Talaga pong mawawala, wala siyang ah, maliwanag na makikita. Pag totally blackout yan, kailangan talaga lang may ilaw dito sa loob. Totally blackout siya. Yan. Thank you, thank you po, Mads and Window. Na napakabait po nila. Yan, lalo na, na yung nag-install sa amin, si ate. Yan, oh. Tsaka si kuya. Sila yung ano, team from Orani, Bataan. Yan. Yan po, blackout siya. Blackout window blinds. Yan, ang kagandahan ko lang po kasi kaya talagang sabi ko blinds, yung talaga napili ko kaysa sa curtain. Kasi nga po, less ano na po talaga eh, maintenance po sa ano, uh, tanggal, alis, uh, yung maintenance niyang pagkukortina. Kailangan, syempre, marami pong uh, mga design, mga ano to, uh, stock na curtain. Syempre, pagka nagtanggal ka, may, may, may kapalit. Ito, ganun lang po, sabi nga po is, ang kailangan ko lang nito is meron po kaming, uh, para pag medyo gusto nyo mong ililinisin is yung vacuum. Kahit po vacuum na ano lang siya. Um, Portable vacuum. Madali po siyang linisin. Tela po kasi siya. Yan. Hindi po siya yung P V C. Ah, ninano rin po kasi sa amin. Pag P V C po kasi pagkatagalan is lumulutong. Kaya talaga ang ina-advise nila yan, yung tela po. Bali na siya. Ah, customize. Hindi siya yung sa mga regular na mga, mga window. Customized po yan. Kaya ilang araw bago siya kinabit. Measurement, tapos ilang araw magbibigay sila ng four to five days na allowance for para magawa. Yan. Tapos install, yung pag-install yun, sandaling-sandali lang. Almost wala pang one, two hours, nakabit na po ito lahat. So yan, eh, ito po yung nabili ko sa Shopee. Yan. Stand po siya ng mga halaman. Yan, in-install ko po yan kahapon. Hirap na hirap ako. <laughs> Mag-isa, dalawa po yan. Isa lang muna in-install ko. Tsaka sinubukan ko muna kasi. Tsaka ilan pa lang po kasi nadala ko dito. Ano, yung iba po uh, na halaman ko. Nasa Bulacan pa. Tapos bibili pa ako ng pwedeng ilagay ko dito. Ay, dun sa isa. Sa isang stand. Ito po meron na po yung apat na yun na dala-dala ko. Yan o. Ganda po siya. Lagay po natin dun. Sa viewdeck din. Lalagay ko. Kapon siya sa inyo. Ano. Hmm. Ito po yung mga succulent ko po to from Bulacan eh. Mga naaayos po yun dyan. Inuwi ko po dito. Para magkaroon po siya ng ano. Sabi nga po, di ba, may nag-comment, fresh, ano, kailangan na natural na, lagyan ko rin po ng mga natural na halaman. Hmm. Yun, kulang pa po. Konti-konti lang po yung pag-uwi ko kasi. Ayan, ang ganda nga po, di ba, tingnan. Meron pa po doon, dapat dalawa sa ilalim. Pwede pa po yun lagyan. Yan, sa Shopee ko lang po yan nabili. Yung stand na yan. Ina-assemble po yan eh. Yan, inassemble ko po kahapon. Yung isa pa, meron pa pong isa yan. Dalawa po yan. Ah, balak ko dito sana kung pwede. Diyan ko lalagay sa stand na yan. Pwede, tinry ko na po eh. Or sa kabilang side. Hanap ko pa po ng ibang pwedeng paglagyan. Yan. Ganda po. Mga, iba po talaga makaganda yung ano, halaman. Ito po kasi namang succulent na to is ano, kahit hindi siya laging dinidiligan. Yan, maano naman po siya sa init. Kaya lang po kasi dito sa, sa ano, sana nga po hindi naman siya Ma-, malungkot kasi pagka po sarado po itong viewdeck, walang naka, ano, medyo mainit po yung loob. Yan, kaya kailangan din po nila, minsan ilalabas-labas ko na lang po siya. Yung mga halaman na yan para magkaroon naman po sila ng, hmm, di ba po ang ganda. Yan. Yung iba pa po doon, yun. Dami, mapadami po ako eh. Unti-unti ko po kasi yan nire-repat eh, yung mga succulent ko. Yan. Kaya yung may mga sobra, isa-isa na, ay yung doble-doble na, yan, kinuha ko na yung iba. Dinala ko na dito. Po kami sa ano, sa bitik yan, si Juby tsaka si Tane.
Hello po.
Magbabalot na po kami ng ano, mga grocery pack tsaka bigas para sa mga special needs and seniors. Yan. Ito, ire, eh, ito, tuloy na ano ko natin.
Isa pa rin doon, tita.
Ayos na ito eh.
Wala na. Ilan?
May isa pa dyan. Ah, lagay doon. Hindi, tama to, okay na to. Lalagay na lang natin.
Hmm.
Inayos ko na yung dalawa.
Pwede malagay pa dyan, eh.
Hmm.
Nabi, may malagay pa dyan.
Oh, isa-isa lang. Nasa doon. Tapos ito yung isa.
Ano ako dito na alas kwatro?
Four. Mm-hmm. Four po yung start ng ano namin kasi sobrang init dito. Kaya yan, dito namin ito gagawin sa loob ng ano.
Hmm. Ilang ganito, tita?
Ayan o, magkasama na.
Dalawa. Ah, dito sila sa loob sila.
So, dito lang, oo.
Apat-apat, tita?
Hindi, tatlo lang.
Tatlo. Patagal.
Tatlo, wag na lang, hindi magkakasama yung ito.
Ano, dalawa. Oo.
Doon sa gitna.
Yan. Tapos isa po.
Mm-mm, tapos isa.
Yan.
Yan. Plastic, ay, gunting. Ayun. Yung mga bata nandun sa labas, nagsiswimming po sila. <laughs> Sobrang init po dito ngayon sa Philippines. Ilang ano na tayo? forty-three, forty-three degrees daw po ata yung ano dito.
Three, tita. Mabuti pa. Ayun. Kailangan Umiinom ako, uminom ng tubig.
Ayan. Oo.
Nakakaya.
Lalo ka na.
Opo.
<laughs> Nagbubuko ka na rin.
Nagbubuko din po. Opo.
Tapos na to.
Wala nang buko dito, tita.
Twenty.
Tita, may sobra pa.
Oo, wala na. Nabit na. Ha?
Apat.
Hindi, twenty-five yan.
Ay,
twenty-five. Lahat twenty-five.
twenty-five lahat.
Mm-hmm.
Tapos, okay.
Ilan na yan? twenty-five.
Magkasama yung ano, tita? Sabon? Kasama na lang kahit.
Mm-hmm. Yan na lang.
O, tita, twenty-five na ako. twenty-five. twenty-six? Kasama na lang yung sabon, tita. twenty-six, tita.
Oo, kasama na. Wala na tayong maliit na ano. Sabi naman.
twenty-six yung sabon, tita.
twenty-six.
twenty-six yan.
twenty-four lang, twenty-five na.
Wala, na ako.
<laughs> Ah, ano pa bang kasama nito? Ay, yung kape. Nakita yung kape. Yan.
Tapos, isa-isa na din, tita.
Mm-hmm, yan. Isa. Tapos isa ring dilata ng gatas.
Saka ito. Isang dilata.
Kayo na magpakasama. Tapos isang tinapay.
Tapos kape.
Yan. Yung gatas, hindi naman na yan kasama sa plastic. Mura na siya. Ayan. Shout out po kay ano, Kuya Mac, uh, Mami Jo, um, si Tita Angie Kirong, and yung may anonymous po na donor po dito na uh, hindi po <laughs> sila ilista ni Kabelly, kaya meron po nagbigay na, naka-add naman po dito yung, yung budget. Uh, nagbigay ng two thousand. Kaya lang hindi na po namin ma-mention kung sino yung name. Yan, shout out po sa inyo. And Tita Angie and Mami Jo and Kuya Mac, salamat ng marami po.
Thank you po. Po. Thank you po.
Yan, for the, ano po, sila po yung sponsor para sa special needs for today po. Tita Susan po pala yan, shout out po, siya rin po, isa po pa sa sponsor ng ano, itong seniors and special needs for today po. Yan.
Thank you po, Ate Susan.
Thank you po, Tita Susan. Yan, tatao na po tayo. Yung bigas naman na po. Very pack na yung bigas.
Dodoble ba, tita?
Yung matibay na lang.
So, yan na po. Tapos na po yung pack namin. Grocery tsaka mga bigas. Yan, magkakasama lang dito. So, yan po yung diaper and gatas. Hintayin na lang po natin yung mga seniors and special needs yan. Tapos, magagayak pa po sila, ano, kabeli ng food. Pang merienda lang po. Ang aming gagayakin ngayon is pang merienda. Start po kami is four o'clock P M. Yan, thank you po.